Sige pa. At siko. Uh, Kakapit. At siko at ang katawan sa ganun na i-stretch at nade-develop ang muscle niyo dito. Nagkakaroon kayo ng bagong muscle memory at lumalakas ang inyong balikat. Dati ba nagagawa niyo ito?
Hindi, hindi. Talaga hindi.
Tapos naitataas niyo ngayon ang inyong kamay. Kanina napalakad ka na kung ginaganto natin. Ngayon, basic na. <laughs> Tawa si Sir. Kanina namamalakad si Ma'am pag tinataas ko eh. Okay. Ikaw na po magtaas. Palalakasin niyo. Palalakasin na lang ang balikat kasi kung papansin niyo, nakukulangan na sa muscle yan. Hindi naman siya. Pero binibiro ko lang po kayo. Parang masyado kayo seryoso eh. <laughs> Ayan. O, di ba? Kayang-kaya na. Kanina ba nagagawa mo po yan? Hindi. Okay po. Kamusta po ang pakiramdam mo ngayon?
Hindi dati kasi hindi ko maiganon na rin. Dahil sa bayo ko.
Okay. Ngayon, na,
Hindi na ko na. Wala naman kami ako na higa.
hindi niyo na ganito dati.
Higa ko.
Ngayon, abot na.
Awa na higa. Dati hindi ko na higa.
Pwede nang magtaray. Ano po? <laughs> Pag nagtataray, nakaganda.
Saka pag gabi na ako nakahiga, hindi higa.
Ngayon, okay na.
Natulog pa din ako. Talagang hindi maka
Mag-i-improve na lang po tayo ng muscle dito. Okay po? Sige. fifteen days po.